Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Imahe ni Jesus sa isang obrang gawa sa asin, kinabiliban ng mga netizen. Delivery rider, proud tatay sa anak na achiever. Litrato ng anak na cum laude, ibinalandra habang nagtatrabaho. Sorpresa ng isang anak sa kanyang ina, kinaantigan ng netizens. Ang dalaga nakapasa sa MedTech Board Exam. Buhay na bulate natagpuan sa utak ng isang 64-year-old na lola sa Australia. At Bela Padilla nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang ama. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Bayaning Ama. Ganyan nilarawan ng mga netizen ang delivery rider na tampok sa ating trending na kwento. Ang tatay kasi na ito nakuhanan ng litrato, suot ang tila ID lace kung saan nakalagay ang graduation picture ng kanyang anak na cum laude. Ang good vibes na hatid nito online, tutukan sa report ni Millie Borja.
Kung meron tayong achievement sa buhay, siguradong isa sa mga mauunang pumalakpak ay ang ating mga magulang. Nagpatotoo rito ang isang delivery rider na tatay matapos siyang makuhanan ng litrato sa kalsada. Suot ang ID lace kung saan nakasabit ang graduation pic ng anak at ang pagtatapos nito na may Latin honor na cum laude. Nakasulat din sa papel ang mga katagang "Proud Papa." Kapansin-pansin din na nakalagay ang kaparehong litrato sa box ng kanyang motor na nagpakita kung gaano talaga ito ka-proud sa kanyang anak. Ayon sa uploader na si Mark Palanca, nadaanan niya lang si tatay noong pauwi ito galing trabaho. At nang makita ang nakabalandrang picture ng anak nito, nakakawala raw talaga ng pagod. Dagdag pa ni Mark, nakaka-proud daw talaga ang mga magulang na lumalaban araw-araw. Kaya naman ang ginawa nito, sinaluduhan at binusinahan si tatay bilang tanda ng paghanga at respeto. Umani naman ito ng pagbati at good vibes na komento mula sa netizens.
Sa ating next viral story, Salt Artwork. Isang obrang nagpapakita ng imahe ni Hesukristo ang kinabibiliban ngayon sa social media. Pero ang mas nagpamangha sa mga netizen ang ginamit na medium para mabuo ang likhang ito. Walang iba kundi asin. Silipin ang trending salt artwork sa report ni Pamela Adriano.
Marami ang napawaw sa obrang ito na nagpapakita ng imahe ni Hesukristo na gawa ng artist at seafarer na si JP Magno na tubong Iloilo. Pero ang mas nagpabilib sa mga netizen ay kung paano nilikha ito. Ang ginamit kasi ni JP, hindi marker, colored pencil o kung ano pang art o drawing material dahil ang nagsilbing kanyang medium ay walang iba kundi asin. Ginawa raw ni JP ang salt artwork na ito bilang pagsalubong sa Ber Months. Pagbabahagi niya, first time daw niyang gumawa ng ganitong klaseng obra. 2 oras daw ang inabot ni JP sa paglikha ng tinawag niyang Jesus Christ Salt Artwork. Samantala, itim na plato naman ang tila illustration board na nagsilbing canvas ng kanyang obra at cotton buds naman daw ang ginamit niya para buuin ang imahe. Pagkukwento pa ni JP, imahe raw talaga ni Jesus ang kadalasang subject niya sa kanyang mga likhang sining dahil daw sa kanyang pananampalataya. Pero bukod dito, marami ng iba pang obrang nilikha si JP gamit ang iba't ibang pagkain. Kagaya na lamang nito kung saan ginamit niya ang ketchup para lumikha ng imahe ng isang muka. Habang dito naman, ginamit niya ang chocolate spread bilang kanyang medium at ang tinapay mismo bilang kanyang canvas. Ayon kay JP, 3 taon na raw niyang ginagawa ang paglikha ng mga obra gamit ang mga pagkain. Pero maliban dito, mahusay din ang naturang artist sa traditional drawing. Halimbawa na lamang ang paggamit ng graphite pencil. Ayon sa kanya, ang pagguhit daw ang nagsisilbing kanyang libangan sa tuwing malulungkot o stressed ito sa kanyang trabaho sa barko.
Sa ating next trending story, Mom, I did it! Ngayong taon, kaliwat kanang selebrasyon at nakakaantig damdaming kwento ng mga pumasa sa iba't ibang licensure exams ang ating nasasaksihan sa social media. Kabilang na riyan ang isang TikTok video na nagpaantig sa puso ng netizens, tampok ang isang medical technology graduate na pinaluha ang kanyang ina sa handog na sorpresa. Sinabi niya kasi sa kanyang mommy na siya ay naghahanda pa lamang para sa comprehensive test para sa med school. Pero ang totoo, nag-take na siya ng Medical Technologist Licensure Examination at Nakapasa na! Panoorin ang naging reaksyon ni Mommy sa surprise ng anak niyang si Kiara sa trending report ni Liway Abbas.
Marami na tayong nasaksihang mga istorya na nagpaantig at nagpaluha sa netizens. Nariyan ang pagbabalita na magtatapos with flying colors o di kaya naman ay napasama ang kanilang mga pangalan sa mga nakapasa sa licensure exams. Kaya naman ang medtech graduate na si Kiara, kakaibang pasabog ang ibinalita sa kanyang pamilya. Sa kanyang TikTok video, kinuwento niya ang naging journey tungo sa napakagandang sorpresa na nagdulot ng tears of joy sa kanyang mommy. Sinabi kasi sa kanila ni Kiara na siya ay kasalukuyang naghahanda para sa comprehensive test nang sa gayon ay makapag-med school na siya. Pero ang totoo pala, nagre-review siya para sa Medical Technologist Licensure Exam. At dahil sa kanyang determinasyon at porsigido sa pagre-review, ay nagbunga naman ito dahil si Kiara ganap na medical technologist na matapos niyang maipasa ang naturang licensure exam. Kaya naman ibinahagi niya sa kanyang mommy ang pinakamagandang balita.
Remember when I said, iti-take ako
Ng?
ng comprehensive exam ko? I did not take my comprehensive exam.
Ano?
I took my boards.
Oo.
And I passed.
Hindi makapaniwala ang kanyang mommy at tuluyan na siyang naluha dahil araw-araw niyang pinagdarasal ang katagumpayan ni Kiara sa pagre-review.
Ang pinag-pray kita everyday. Comprehensive ako ng comprehensive. Board exam pala yun. Congratulations.
Ang netizens naman, nagpaabot ng pagbati kay Kiara dahil maging sila rin ay napahanga at napaluha sa handog niyang sorpresa.
Para sa ating next viral story, live parasitic worm. Pamilyar tayo sa tinatawag na bulate sa tiyan, isang uri ng impeksyon na nasusolusyonan sa pamamagitan ng deworming o yun bang pagpupurga. Pero sa isang ulat mula sa bansang Australia, isang 64 na taong gulang na lola ang nakitaan ng buhay na bulate sa utak. Ang natagpuang live parasitic worm may habang mahigit 3 pulgada. Saan nga kaya ito posibleng nakuha ng matanda? Alamin sa report ni Angelica Cosme.
Sa kauna-unahang pagkakataon, isang live parasitic worm o buhay na bulate ang natagpuan sa utak ng isang 64 anyos na lola sa Australia. Ang parasitic roundworm na kung tawagin ay Ophidascaris robertsi na nakuha sa utak ng matanda, may habang 8 centimeters o mahigit 3 pulgada batay sa pagsusuri ng mga doktor at researchers sa Australian National University at Canberra Hospital. Ang bulating ito karaniwan anyang natatagpuan sa mga carpet python. Nabatid na mula 2021 ay nauospital na ang matanda dahil sa pneumonia, abdominal pain, diarrhea, dry cough, fever at night sweats. Hanggang sa naging makakalimutin ito at nakitaan ng sintomas ng depresyon, kaya isinalang siya sa MRI kung saan nakita ang abnormalidad sa kanyang utak at inirekomendang operahan na siyang naging daan sa pagkatuklas sa naturang bulate sa utak. Lumabas din sa pag-aaral ng mga eksperto na posibleng nakuha ng matanda ang naturang impeksyon mula sa Warrigal Greens o isang uri ng native grass na kanyang kinukuha malapit sa kanilang tahanan sa southeastern state ng New South Wales at niluluto. Ang naturang damo kasi habitat pala ng pythons. Sa ngayon, patuloy na minomonitor ng mga espesyalista ang kondisyon ng matanda.
At para sa trending showbiz balita, aktres na si Bela Padilla nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang ama. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Pumanaw ang British father ni Bela Padilla na si Cornelio Sullivan. Ito ang kinumpirma ng aktres sa pamamagitan ng isang Instagram post. Ayon kay Bela, sumakabilang buhay ang kanyang ama habang natutulog. Kalakip ang ilang mga larawan, inalala ng aktres ang mga magagandang alaala at mga aral na natutunan sa yumaong ama. Sa huli, tinapos nito ang post sa mensaheng, "I will always wish for one more day, but that would be unfair. For now and until paradise comes, the memories will tide us over." Bumuhos naman ang pakikiramay mula sa mga kasamahan ni Bela sa industriya, gaya nina Sharon Cuneta, Anne Curtis, Vhong Navarro, Agot Isidro, Cherry Pie Picache, Lorna Tolentino, Jericho Rosales at Mariel Rodriguez.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood.
Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng mga proud parents po ng ating mga graduates. Saba, congratulations, hindi lamang sa mga graduates, kundi pati sa mga magulang nyo. O, di ba? Proud parents talaga. At syempre nakakataba ng puso dahil alam naman po natin na kayang isakripisyo ng magulang ang lahat para lang sa kanilang mga anak. Ganun po ang pagmamahal ng magulang, di ba? Kumakayod, nagtatrabaho araw-araw kahit papagod, puyat. At syempre kahit delubyo, susuungin para lamang mabigyan ng magandang kinabukasan ang buong pamilya at syempre makapag-aral ang mga anak. Dito po sa Pilipinas, talagang mataas po tingin po natin sa edukasyon at para sa atin, mahalaga po itong parte ng buhay ng ating mga kabataan. Kaya naman sa mga magulang na alam naman po natin na gusto pa nila na higitan sila ng kanilang mga anak, nakikita po nila ang edukasyon bilang isa sa susi ng tagumpay para naman po sa kanilang mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Kaya wag na po tayong magtaka kung bakit ang mga magulang na ito ay sobrang proud at sobrang happy kapag ang kanilang mga anak ay talaga namang successful, matagumpay sa kanilang mga ambisyon at syempre, nakikita naman po natin na gustong-gusto po rin nila na bida rin po ang kanilang mga magulang dahil alam naman po natin na ang mga bata po o mga anak na marunong pong tumanaw ng utang na loob sa kanilang mga magulang ay talagang mabibiyayaan. So sa mga magulang, parang kayo na rin po ang tagumpay, di ba? So congratulations na rin po sa inyo at sa lahat po ng mga nagtapos, mga nag-graduate at sa mga magulang nyo po. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.